Aries. Sa ihip ng kalikasang gumigising sa diwa, ang Aries ay masiglang haharap sa mga gawain. Buo ang loob at diretsyong kumikilos, walang takot sa pagsubok. Madalas mauna sa desisyon, ngunit marunong din magpakumbaba kapag may pagkukulang. May taglay na lakas ng loob na hindi madaling mapagod, lalo na kapag para sa minamahal. Hindi nagpapadala sa chismis at gulo, bagkus ay mas pinipili ang katahimikan kung may tensyon. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaang dumarating, kaya't laging ugaliin ang pag-iingat. Taurus. Ngayong araw, ang Taurus ay mapagpakumbaba at masinop sa pagharap sa buhay. Tahimik lang ngunit seryoso sa lahat ng ginagawa. May ugaling ayaw ng panggugulo o biglaang pagbabago sa plano. Pinangangalagaan ang kapakanan ng mga mahal sa buhay at hindi basta nagtitiwala sa sinuman. Marunong magtimpi, ngunit kapag nasaktan ay hindi madaling mapawi ang sama ng loob. Sa bawat hakbang, isinasama ang praktikal na pag-iisip. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaang dumarating, kaya't laging ugaliin ang pag-iingat. Gemini. Ang Gemini ngayong araw ay malikhain at may dalang sigla sa mga kasama. Marunong makisama, ngunit may panahon din para sa sarili. Maingat sa pagbibitaw ng salita, ayaw makasakit ng damdamin. Kapag may gustong abutin, hindi natatakot magtanong o magsaliksik. May hilig din sa mga bagong ideya, ngunit hindi basta sumusubok kung walang kasiguraduhan. Sa pag-ibig, marunong makinig at nagbibigay ng espasyo kung kinakailangan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaang dumarating, kaya't laging ugaliin ang pag-iingat. Cancer. Sa pagdaloy ng damdamin ngayong araw, ang Cancer ay lalong lalalim ang malasakit sa pamilya. Madamdamin ngunit marunong magtago ng nararamdaman kung kinakailangan. Tahimik ang kilos, ngunit ang puso ay laging gising para umalalay sa kapwa. Mahalaga ang katapatan sa kanya, hindi pinahahalagahan ang panandaliang aliw. Kapag nasaktan, pinipiling mapag-isa upang mapagnilayan ang nangyari. Sa kabila ng kahinaan, matatag sa pagmamahal. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaang dumarating, kaya't laging ugaliin ang pag-iingat.
Leo. Ngayong araw, ang Leo ay magiging sentro ng lakas at inspirasyon sa iba. May tiwala sa sarili, ngunit marunong din tumanggap ng puna. Hindi takot magsimulang muli kung kinakailangan. Hindi nagpapakita ng kahinaan, ngunit marunong umunawa sa kahinaan ng iba. May prinsipyo sa buhay at hindi basta sumusuko sa laban. Sa mga mahal sa buhay, bukas palad at handang tumulong anumang oras. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaang dumarating, kaya't laging ugaliin ang pag-iingat. Virgo. Sa mahinahong pagdaloy ng araw, ang Virgo ay lalong magpapakita ng pagkamapanuri at pagkametikuloso. Hindi papayag na may bahid ang kanyang trabaho, lahat ay kailangang nasa ayos. May ugaling hindi agad nagtitiwala, lalo na kung hindi pa lubos na kilala ang kausap. Marunong magtago ng pagod, at bihirang magreklamo. Sa tahanan, pinipili ang katahimikan kaysa pagtatalo. Sa pagmamahal, tahimik ngunit totoo. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaang dumarating, kaya't laging ugaliin ang pag-iingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ngayong araw ay nagpapakita ng ugaling marunong makinig sa mga tao, ngunit may sariling paninindigan sa desisyon. Hindi ka nagpapadala sa opinyon ng karamihan kung alam mong tama ang iyong posisyon. Mapagkumbaba sa pakikitungo, ngunit hindi nagpapagamit. Marunong kang dumistansya kung may tensyon sa paligid, upang mapanatili ang kapayapaan. Sa tahanan, maingat ka sa pananalita at pinipiling maging tagapamagitan kaysa tagapulala. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, laging may biglaang pagdating, kaya manatiling maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ay may lalim ang pag-iisip ngayon. Tahimik ka ngunit mapanlikha, at malakas ang pakiramdam sa tunay na intensyon ng kausap. Hindi mo sinasayang ang oras sa bagay na hindi magdudulot ng paglago. Kung sa pera, praktikal kang magdesisyon at ayaw ng paasa o pautang na walang kasiguruhan. Sa relasyon, mapagmahal ka ngunit mapagbantay. Alam mo kung kailan magpatawad, pero hindi mo basta kinakalimutan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, laging may biglaang pagdating, kaya manatiling maingat.
Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ay nagpapakita ng lakas ng loob at tapang na harapin ang anumang hamon ngayong araw. Hindi ka natatakot gumawa ng desisyon, lalo na kung para ito sa ikabubuti ng nakararami. Masayahin ka at likas na nagbibigay ng liwanag sa paligid, ngunit kapag seryoso ang usapan, hindi mo ito binabalewala. Sa pamilya, masaya kang kasama at handang tumulong kahit walang kapalit. Sa pag-ibig, totoo ka sa nararamdaman. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, laging may biglaang pagdating, kaya manatiling maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay mas nakatuon sa mga layunin ngayong araw. Tahimik ka pero may matibay na pundasyon ng disiplina sa sarili. Marunong kang umiwas sa usapang walang kabuluhan, at sa trabaho ay inuuna mo ang resulta kaysa sa palakpakan. Sa pananalapi, alam mo kung kailan maglabas ng pera at kung kailan dapat maghintay. Hindi mo ipinagdadamot ang tulong, pero hindi ka rin nagpapauto. Sa puso, mahinahon ngunit tapat. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, laging may biglaang pagdating, kaya manatiling maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ngayon ay mapanlikha sa ideya at kakaiba sa pamamaraan. Hindi ka basta sumusunod sa uso, dahil mas gusto mong mag-isip para sa sarili. May bukas na puso sa pagtulong, ngunit marunong kang magtakda ng hangganan. Sa mga kausap, malawak ang iyong pag-unawa pero hindi ka nagpapadala sa emosyon. Sa pag-ibig, may lamang ka ngunit kailangan mong maramdaman muna ang tiwala bago mo lubos na ibigay ang sarili. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, laging may biglaang pagdating, kaya manatiling maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ay sensitibo sa damdamin ng paligid ngayong araw. Madali kang makaramdam ng emosyon ng iba, kaya't nagiging magaan kang kasama. Mas gusto mong tahimik na gumawa kaysa mag-ingay, at sa iyong katahimikan ay nagmumula ang mas malalim na pag-unawa. Sa pera, hindi ka maluho pero marunong kang maglaan para sa mahal sa buhay. Sa puso, ikaw ay mapagbigay, tapat, at marunong magpatawad. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, laging may biglaang pagdating, kaya manatiling maingat.